Finally nga mga idol, it's over. Panalo na ang team ng Detroit Pistons, tapos na ang kanilang losing streak. At na-tied nga lang nila ang longest losing streak in N B A history na twenty-eight mga idol. At tinapos na nila ito ngayon sa panalo nga nila against sa Toronto Raptors. And actually mga idol, close game pa nga ito kung saan talagang ang score natin matapos ng four quarters ay one twenty-nine one twenty-seven, two point win para nga dito sa Pistons. Kung saan nga mga idol, ang kanilang franchise player na si Cade Cunningham, ang kanilang future all-star, ang nanguna nga sa kanila. Very clutch siya mga idol and most of his thirty points ay kanyang ang iniscore sa fourth quarter. At tingnan nyo mga idol kung paano nga tinapos ni Cade Cunningham ang losing streak ng kanyang team. Sa unang play natin mga idol, easy three-pointer for Cade Cunningham. Bad defense from the Raptors and you can almost bank on Cade na ma-shoot nga yan. For our next play mga idol ay dito naman si Cunningham ay uses his body wisely against kay Schroeder. Pati na nga rin dito sa shot blocker ng Raptors, Jakob Poeltl, easy two-pointer, easy layup for Cunningham. And for this possession naman mga idol ay nag-switch pa nga si Cunningham, tinarget itong mas malaking si Scottie Barnes at simpleng step back lang ang kanyang ginawa mga idol. Nakapag-create nga siya ng wide open three-pointer and another clutch basket from the franchise player ng Pistons, another three-pointer. Pagdating naman dito, another screen and roll para nga kay Cunningham. Matingnan nyo ang depensa ng Raptors dito. Talagang sinaraduan na ng driving lane si Cunningham kaya he made the right play. Pinasa sa kanyang teammate for a wide open three-pointer, cha-ching. At para naman sa play na ito, Cade Cunningham uses his body wisely. Binangga itong si Dennis Schroeder na much smaller guard at uh, pag-elevate niya nga ay talagang open na open na ang tira niya and talagang basic na lang yan para kay Cade Cunningham. And under two minutes mga idol ay naasahan nga ng Pistons ang kanilang star player mga idol, Cade Cunningham, clutch basket over the great defender Scottie Barnes. In-step backan lang mga idol iwan. Another clutch basket for Cade Cunningham para mas ilayo pa ang kanyang Pistons towards the victory. Tinapos na nila ang kanilang twenty-eight game losing streak. At matapos nga ng laban mga idol, sa post-game interview natanong nga itong si Cade kung ano daw ang kanyang pakiramdam matapos nilang tapusin ang twenty-eight game losing streak nila. Ang sagot dyan ni Cade ay talaga naman daw na masarap sa pakiramdam. Sabi niya na it feels amazing. I feel amazing nga raw at talagang hindi niya nga daw maitago ang kanyang saya sa kanilang panalong ito. I feel good nga daw ayon sa kanya at ayaw niya na nga daw bumalik sa ganong klaseng sitwasyon kung saan mahaba ang kanilang losing streak.
Si Coach Monty naman, sinabi niya na marami nga daw siyang locker room na na-witness na na sa kanyang buong karir dito sa N B A at first time na nga lang daw naramdaman itong kanyang nararamdaman ngayon at kanyang sinabi na it's a feeling nga daw na thank God, finally nga raw, tapos na. At talaga nga daw na nagsisigawan ang lahat ng Pistons players sa kanilang locker room sa sobrang tuwa matapos nilang manalo. At parang maiiyak nga rin daw itong si Coach Monty Williams sa tuwa mga idol, finally nga daw tapos na ang kanilang losing streak. And actually mga idol, ang buong N B A at ang mga fans ay nagsiselebrate nga sa pagkapanalo ng Pistons. Miski nga mga Raptors fans ay kinokongratulate itong Pistons this game kahit natalo sila dahil finally tapos na ang pagkahaba-habang twenty-eight game losing streak nila.